Pamagat: Ang Dobleng Talim ng Pananakop, Epekto ng Kolonyalismo ng Espanya sa Imperyong Aztec at Inca, at sa Lipunang Espanyol.
Ang alingawngaw ng pananakop, paano binago ng kolonisasyon ng Espanya ang mga mundo. Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon, tuklasin natin kung paano binago ng kolonisasyon ng Espanya ang Imperyong Aztec at Inca, at ang Espanya mismo.
Layunin. Ang pangunahing layunin ng proyektong ito ay: Number 1. Suriin ang mga pangunahing epekto ng pananakop ng Espanya sa Imperyong Aztec at Inca sa aspeto ng kanilang politika, ekonomiya, relihiyon, kultura at demograpiya. Number 2. Tukuyin ang mga mahalagang pagbabagong implikasyon ng kolonisasyon sa lipunang Espanyol, kabilang ang pag-unlad ng ekonomiya, pagbabago sa kultura, at pagpapalawak ng pandaigdigang kapangyarihan.
Number 3. Ihambing at paghambingin ang magkakaibang karanasan ng mga nasakop na lipunan at ng mananakop na bansa upang maunawaan ang multidimensional na epekto ng kolonisasyon. Number 4. Bigyang diin ang pangmatagalang pamana ng pananakop na ito na patuloy na humuhubog sa kasalukuyang pagkakakilanlan at relasyon sa pagitan ng mga rehiyon.
Isipin ninyo, ang dalawang makapangyarihang sibilisasyon, ang Aztec at Inca, na biglang hinarap ng isang puwersa mula sa ibayong dagat. Ang pagdating ng mga Espanyol ay nagdulot ng matinding pagdurusa, winasak ng mga sakit ang buong komunidad, sinira ang mga sinaunang pamamaraan ng pamumuhay, at ninakaw ang mahahalagang yaman. Hindi lamang ito pagpapalit ng mga pinuno, ito ay pagbagsak ng buong mundo. Ngunit hindi nagtatapos doon ang kwento. Ang Espanya na pinasigla ang yaman ng bagong daigdig ay naging isang pandaigdigang superpower. Binayaran ng ginto at pilak ang mga hukbo at pinalawak ang kanyang imperyo. Pinayaman ng mga bagong pagkain ang mga diyeta, at umunlad ang kalakalan. Gayunpaman, ang yaman na ito ay dumating sa isang kakilakilabot na halaga na lumikha ng malalim na hindi pagkakapantay-pantay at pangmatagalang mga peklat.
Sa esensya, ang kolonisasyon ng Espanya ay lumikha ng isang bagong kaayusan sa mundo, ngunit isa na itinayo sa parehong tagumpay at maaaring hubugin ng kapangyarihan ng mga lipunan. Ang mga pag-unawa sa kasaysayang ito ay tumutulong sa atin na makita ang mga pagkakomplikado ng ating pinagsamahang nakaraan. At dito nagtatapos ang ating aralin. Salamat sa inyong pakikinig. Sana'y kayo'y maraming natutunan. At para sa mga pamprosesong tanong,